Hi guys! Tara samahan nyo kami dito sa may napakagrabe sa sulit na kainan na yung 80 pesos mo may JUMBO Kanto Fried Chicken na.
Na.
Tapos may free sotanghon at unlimited pa yan. Nakakatulong na sila sa mga nagtitipid. Kaya no wonder nakakaubos sila ng 100 kilos a day. Ito ang Arrows Kanto Fried Chicken na located lang sa may Maria Orosa Street, corner Pedro Gil Street, Malate, Manila. Then open din daw sila dito everyday from 6 a.m. up to 10 p.m.
Followers nyo ako.
Binobola pa ako ni kuya eh.
Mas maganda kasi sa personal eh.
Ay!
Kaya sabi ko, akala ko artista yung kakain.
<laughs> Binola pa talaga ako ni kuya. Nako, kuya talaga.
So, matitikman niyo yung sotanghon namin, oh.
Wala. Oo, may pang lagay kayo?
Hmm?
Take out?
Eh, meron pa ba dyan? Tayo.
Pwede rin humingi ng sotanghon dyan.
Pwede po.
Ah, kahit saan.
Meron silang iba't ibang price ng chicken dito, depende sa laki ng kukunin nyo.
Eh, sa'yo to.
Oo, kaya. Rin ako pa yung isang plato.
Plato.
Ang lalaki ng manok ah. Tig-isa tayo, no?
Oo.
Ito, may tinatanungan ako ngayon. Pag nagutom na ako.
Yun, solid.
Oh, heavy.
Heavy.
Fried rice? Init, mama. Ingat ha.
Unlimited. Free. Sotanghon. Lupit.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, may free unlimited sotanghon dito sa kanila. So pag umorder ka dito ng fried chicken with rice, unlimited na yung sotanghon mo dito. At hindi tinipid sa sotanghon ah. Maraming gulay, maraming toppings. Like kikiam, squid ball, not bad na. Free at unlimited pa. Anytime pwede kang humingi. So maa-avail nyo yung free unlimited sotanghon nila basta makabili lang kayo sa kanila dito. Kahit ano. So kahit yung pansit nila dito na 20 pesos kada order or lumpiang toge, pwede na kayo maka-free sotanghon sa kanila. Unlimited. At 10 pesos lang guys ha, kaya mo nang kumain dito ng unlimited sotanghon. Kasi yung 10 pesos nila, lumpiang toge. So ibig sabihin, bumili ka lang ng isang lumpiang toge, may free unlimited sotanghon ka na. Sulit. 10 pesos lang, diba? May free water na. Busog ka na. So kahit 10 piso lang orderin mo. Sulit, grabe. Sabi nila kasi dito, tulong sa mga empleyado sa paligid. Kaya no wonder kahit yung mga riders, ang dami, kumakain dito talaga. Tignan niyo naman guys, yung sotanghon nila, pamigay. Tulong sa mga kapwa natin Pilipino dito sa paligid na nagtatrabaho. Laki!
Para kang nasa isang fast food restaurant. Bagay pa sa fried rice. Sa rice nila, may choices pa kayo. Either fried rice or plain rice. So, walang additional. So, nasa sa inyo kung ano gusto nyo. Plain or fried rice. At isang order, yung ganito kadami, 10 pesos. Sa iba, 15 or 20. So, para i-level up pa natin yung chicken nila, lagyan natin ng gravy. Dami nilang gravy dito, isang kaldero. Lagyan na rin natin yung kanin kasi mukhang masarap eh. Yung gravy nila malasa, peppery, though hindi ko nalalasahan na buttery siya, pero bagay pa rin siya sa chicken. Huwag lang natin i-compare sa mga ibang gravy na malapot. <laughs> Nandito na tayo sa pinaka nagsa-stand out sa kanila, yung free unlimited sotanghon. Magkano rin ang gastos dito, di ba? Para ipamigay nila. Nakakatuwa. Ang laking tulong sa mga nagtatrabaho dito sa paligid. Para sa libre, ah. Sobrang panalo nito. <laughs> Actually, ang mabibilib ka dito kung paano nila natutulungan yung mga napapakain nila dito eh. Bonus pa na masarap at napakamura. Sulit! Pag hindi ka pa satisfied, hingi ka pa ulit. <laughs> Unlimited eh. Pero sulit na to. Sulit na yung chicken nila, sulit pa yung sotanghon. Naikanin pa natin yung sotanghon. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na 10 pesos lang. Yung toge. So once bumili ka nito, free na yung sotanghon mo. Basta syempre dito nyo kakainin.
Yun, ako na. Sige, ako pa yung sabaw. Oh, sige, wait lang ah.
Ang sarap ng suka nila, bagay.
Hindi with rice, boss. Dito. Kasama ang sotanghon na yun doon. Dito.